Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po akong muli sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City. Ano, pinasok ko po muli ito dahil nagkaroon ako ng time, double purpose ito. Ako'y nakapag-jogging, then and at the same time, gumawa po ako ng isang napakagandang content. Ito po yung direktang tanong, direktang sagot din. Samahan niyo po ako at nang malaman natin kung ano ang sagot ng bayan. Tara po, direksyon na po tayo sa video. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung Tao Alpha Legacy Boardwalk po, ano. Ayan po, mapapansin nyo, North Entrance Plaza. Ito po yung isang organization dito sa loob ng UP na nagpagawa ng ito. Ayan po. Papakita ko lang po sa inyo, ano. Yan po ay daan papunta naman dun sa kabilang sa kabilang panig, ano. Which is itong UP po napakalaki. So, ayan po siya. Habang naghahanap po ako ng may interview dito sa content ko, ay hayaan yung ipakita ko yan sa inyo. Ayan po. Okay po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa akong isang ate dito sa UP Campus. Ate, mawalang galang na po. Ano, ako po si Kuya Rodel, ano, and welcome sa Rodel's TV.
Yes, sir. Po. Oo.
Ate, ito po ang tawag dito ay Kalye Survey. Okay po, ano, patas po kami dito.
Okey po.
Kahit sinasabi nung karamihan dyan na bias kami, meron kaming kinikilingan. Wala po. Ito po yung tanong ko, ano, halimbawa ngayong taon, 2028, gaganapin yung presidential election. Mamili ka dito sa tuturan ko kung sino yung nasa puso mo, ano. Si Vice President Sara Duterte, dating Vice President Leni Robredo, si Gibo Teodoro, si Manny Pacquiao o kaya si Ping Lacson.
Siguro kay ano, Sara na lang ako.
Bakit po?
Kasi nakikita ko kung paano rin siya mag-ano, eh, patas din kasi siya, hindi siya marunong magtanim ng sama ng loob sa ano ng kapwa niya.
Kahit sinasabihan siya ng, kahit binabas siya.
Oo, kahit bina-bash siya, kahit kung ano-ano ang sinasabi sa kanya.
Okay. Okay po. Siyempre, kapag may president, merong vice president.
Opo.
Okay. Ito po yung mga matutunog na vice president, ano. Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, dating Senador Leila de Lima, Senador Chiz Escudero at saka si Senador Grace Poe. Kanino ko po dyan?
Ah, sa mga 'yon, 'wag nila
Kung wala po dun sa tinuran ko, magbigay kayo. Sino?
si Bato at saka si Grace Poe kasi ang ano ko.
Ah, sige po. Alin ka po sa dalawa?
Yung dalawang 'yon. <chuckles> Oo, yun talaga ang ano ko.
Ah, yung pagpipilian mo. Ah, okay. So ang mangyayari po, ang tandem mo ay Sara Duterte, Bato de la Rosa, o kaya Sara Duterte at saka si
Ah, oo. Tsaka Ano, si Grace Poe.
Grace Poe, okay. Ate, thank you ha.
Alright po, sir, wala pong problema.
Okay. Peace ito. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita tayo yung nagtitinda ng taho. Marangal na hanap buhay, pero lumalaban ng patas. Kuya, mawalang galang na sa'yo. Ano? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV. Ano? Anong pangalan na yan?
Giovanni, sir.
Giovanni, anong probinsya?
Bohol po.
Shout out sa lahat ng mga taga Bohol. Ano? Ito, nagkakandak ako ng kalye survey. Ito yung tinatawag na kung sakasakali, ngayong taon gaganapin yung presidential election, mamili ka dito sa tuturan ka, no? Sino yung nasa puso mo at sino yung iboboto mo. Ano? Nandyan si VP Sara Duterte, si dating Vice President Leni Robredo, si Teodoro Gibo, at saka si Manny Pacquiao, at saka si Ping Lacson. Sino doon ang pipiliin mo?
Para sa akin, sir, si ano na lang, Duterte na lang ulit, sir.
Si Sara.
Oo.
O, Vice President siya ngayon. Ang pinag-uusapan natin yung kakandidato sa pagka-presidente.
Opo. Magiging presidente.
Ha?
Opo.
Bakit naman siya?
Kasi sir, nasubok na sila sa mahirap na obligasyon sa Pilipinas pero naitataguyod pa rin naman nila eh.
Bakit mo nasabi yun?
Nagagawa nila ng paraan.
Bakit mo nasabi yun?
Kahit na humihirap, nagagawa naman nila, sir, ng paraan, sir.
Ah, okay. So, ang napupusuan mo si Sara sa pagka-presidente.
Opo.
Ngayon, siyempre, merong vice president yan.
Opo.
Ito yung mga matutunog na pangalan. Si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, si dating Senadora Leila de Lima, si Senador Chiz Escudero, at saka si Senador Grace Poe. Sino ka doon sa lima?
Chiz Escudero na lang, sir.
Escudero.
Oo.
O bakit naman?
Basta siya lang yung napupusuan ko, sir, pero hindi ko siya masyado kilala eh. Pero naririnig ko naman yung pangalan niya sa ano.
Oo. Narinig mo yung pangalan niya. So, ang ibig mong sabihin, ang tandem mo, Sara Duterte tapos Chiz Escudero. Okay. Thank you ha. Mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, may nakita tayong isang ate dito sa loob ng UP. Ate, ano pong pangalan nila?
Ako po si Aida Santos, sir.
Ate Aida, welcome po sa Rodel's TV.
Opo.
Ano, ako po si Kuya Rodel nyo.
Oh, thank you po.
Ano. Ito po yung tanong ko. Ano, ito po ang tawag dito ay kalye survey. Ito po yung tanong ko sa inyo. Ano. Halimbawa, ngayong taon yung ating presidential at national election, ano, sino po ang napupusuan mo sa mga kandidatong aking babanggitin? Ano?
Opo.
Ito po yon, si Sara Duterte, Vice President Sara Duterte, si dating Vice President Leni Robredo, si Ping Lacson, si Gibo Teodoro, at saka si Manny Pacquiao.
Oo.
Sino po?
Si Leni Robredo po, sir.
Bakit po?
Kasi po, nag-aral po siya, meron po siyang ano, pangako sa mga tao gano'n. Nakapagtapos siya ng ano, pag-aaral niya, abogada, opo.
Abogada yun eh. Oo.
Oh, abogado po.
Okay po, Leni po kayo. Ano.
Oo.
Yan po ay iginagalang ng ating mga viewers. Ano. Ngayon po, siyempre, merong busy yan.
Opo. Opo.
Vice President na tatakbo. Ngayon po, ang tanong ko naman sa iyo, ito ang mga malalakas na pangalan na sakaling tatakbo.
Oo.
Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, dating Senadora Leila de Lima, si Senador Chiz Escudero at saka si Senador Grace Poe. Sino po sa kanila?
Si ano po, si Bato.
Si Bato. Bakit naman po si Bato?
<laughs> Kasi po ano po siya biglaan po yung mga ano niya maano po, anong tawag do'n? Maano sa mga tao.
Maano po?
Kung yung mga ano na drugs na kuwan, eh, talagang inuuli po niya ang ano, yung mga drug pusher gano'n, yung mga kuwan.
Yung mga... Oo. Oo, kasi naging PNP chief natin sila, no? So, ibig sabihin po, ang tandem mo ay Leni Robredo at Senador Bato.
Oo. Oo.
Okay po. Ate, thank you ha.
<chuckles> Oo, sir, sige po sir.
Okay, <laughs> thank you po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po.
<chuckles>
Isa po ito sa main attraction dito sa loob ng UP, ano. Ayan po siya. So, always pinturado po yan. And nakita nyo naman, ano. Yan, yung mga bolang, ano yan, na bato. Meron niya mga purpose. Ang dami po niyan. So, meron na po akong na-interview and maghahanap pa po ako, ano. Yan po yung tinatawag na, ayan po, UP Covenant Monument. Ayan po siya. Okay po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa po tayong isang ate. Ate, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Sir.
Ito po ay Kalye Survey lamang, ano.
Okey po. Opo.
Ano pong pangalan nila?
Madonna po.
Madonna.
Opo.
So, ano ba yung latest na kanta ngayon ni Madonna?
<chuckles>
<laughs> Joke lang po, pinatatawa lang kita, pinalalakas ko lang yung loob mo.
Okey po.
Ngayon, ito po yung tanong ko, ano. Inuulit ko po, ano, ito po ay Kalye Survey lamang. Ang kailangan lang namin yung opinion nyo, ano, ng mga sabihin natin, mga mamamayan talaga ng bansa natin nandito sa Pilipinas.
Okey. Okey po.
Ito po yung tanong ko. Kung sakali po ngayong taon ang national presidential election, mamili po kayo dito. Sino yung nasa puso nyo, pili po kayo dito sa mga tuturan ko, ano, si VP Sara Duterte, si dating Vice President Leni Robredo, si Gibo Teodoro, si Ping Lacson, at saka si Manny Pacquiao.
Si dating Leni Robredo na lang po. Ah, opo.
Ang sayo. O, bakit naman po?
Ano naman siguro naman po baka 'pag siya na po yung inihalal na ano po sa ano natin baka po 'pag siya na po yung naihalal sa ano natin, maging president natin baka medyo magbago po yung nangyayari sa ano natin.
Lakas yung boses mo, ate. Ba, ano bang nangyayari ngayon, ate?
Siyempre po yung parang nagmamahal po yung mga bilihin ta's kagaya po ng bigas.
Bilihin. Kagaya ng? Ay, meron na daw 20 pesos, ah.
Ay wala po, wala Totoo yun.
Wala? <laughs> O meron lugar lang na meron?
Di ko lang pero dito wala po talaga, mataas po talaga.
Wala talaga. Oh, okay, ito ate, ano.
Okey.
Meron ka ng presidente na napili.
Opo.
Ngayon, ito naman tatanungin ko sa iyo. Siyempre, merong vice president.
Opo.
Ang mga matunog ang pangalan ito, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, si dating Senadora Leila de Lima, si Senador Chiz Escudero at saka si Senador Grace Poe. Sino ka doon?
Si Senador Grace Poe na lang din po.
Bakit naman?
Wala naman po kasi nung dati siyang naka-upo, okey naman po yung palakad niya.
Palakad niya.
Opo.
Okay, ate, thank you ha.
Okey po.
Peace, hello mga kaibigan, mga ka-reels, ano, meron po akong nakitang nandito po sa loob ng UP. Kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel, ano? Welcome sa Rodel's TV. Ngayon po, ang tawag dito sa ginagawa ko ay Kalye Survey.
Ah,
Kalye Survey.
Kalye survey, opo, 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 opo.
Oo, kalye. O, kaya tayo ay nasa kalsada. No? Ngayon po, ito po yung tanong ko, ano. Halimbawa, ngayong taon na 2028, gagawin yung presidential election.
Opo.
Mamili po kayo dito sa aking ibibigay sa iyo ng mga kandidato, ano, kandidata.
Kandidato, oo.
Oo. Ang unang-una po dyan matunog si Vice President Sara Duterte.
Uh-huh.
Pangalawa po, si dating Vice President Leni Robredo.
Mm.
Pangatlo po, si Senador Chiz Escudero. Pang-apat, si Senador Grace Poe. At ang panglima, si dating Senadora Leila de Lima. Sino po ang napupusuan nyo dyan?
Ah.
Yung opinion mo?
So, ang opinyon ko 'no, sa aking opinyon ay yung siguro mayroong political ano rin 'yan, ah. So, siguro si Inday Duterte, opo.
Inday Duterte po. Bakit naman po?
Sa akin po kasi medyo kailangan talaga yung puspusan yung medyo mabagsik.
Medyo may tapang.
May tapang, oo.
Okay po. Ngayon po nakapili na kayo sa pagka-presidente.
Oo.
Ano? Siyempre meron niyang vice president, hindi mawawala yan. Ito po yung mga matutunog ang pangalan.
Mm.
Una, si Senador Bato de la Rosa. Pangalawa, si Senador Bong Go. Pantatlo, si dating, ano ba tawag dito? Senador Ping Lacson. Then, itong pang-apat ay si Gibo Teodoro. At saka si itong isa pa si posible rin tumakbo ito si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao kasi posibleng vice or vice president yan.
Mhm. Oo.
Kanino po kayo dun?
So, sa akin po yung ano, medyo may tapang din ang gusto ko, oo.
May tapang din. Okay po.
Either dalawa pinagpipilian ko, si Lacson po at saka si Bato.
Sino po yan? Bato de la Rosa. So kung ang mangyayari niyan, Sara Duterte for President, Bato de la Rosa.
Oo.
Or Sara Duterte for President, Vice President Ping Lacson.
Yes, oo.
Okay po. Kuya, thank you very much ha.
Yes po.
Okay po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Inyo pong napakinggan muli yung lahat ng aking mga in-interview, ano? At naalaman natin sa kanila, naalaman nyo rin yung kanilang mga kasagutan, ano? Kanya-kanya po sila ng bato, kanya-kanya silang napili, kanya-kanyang silang napusuan. Kaya sa mulit-muli mga kaibigan, ano, abangan nyo po yung aking mga kalye survey at mga interesting video. Okay po. At muli po, maraming maraming salamat sa suporta sa aking munting channel. God bless you all and again, more thanks.